Hello guys! Panibago na naman video ang ating pagsasamahan. At ngayon nga, ito na po ang aking matagal na ang pinapangarap. Akala mo siya ang pangarap ko. Hindi, ito talaga ang pangarap ko sa totoo lang. Ito, meron na ito na siya, na ito na ang pangarap ko. Kahit saan ako magpunta, meron akong electric, meron akong power supply. Ito na nga, yes, dumating na nga po yung pangarap ko na magkaroon ako ng power supply kahit walang kuryente. At ngayon, magagamit ko na ito dahil ako'y tamad magbomba sa ngayon, mapapagana ko na to sa pamamagitan ng power supply. Ayan, portable power supply. Ayan, testingin natin. And syempre excited ako dahil dito mapapagana ko na ang aking pambomba sa aking air bed. Ayan. So, testingin natin sa lahat ng ating dinadala sa paggala. Ayan, testingin natin. Saksak natin. Ay, hindi. Syempre, i-open muna. Tapos, saksak natin. Pero gamitan natin ang extension kasi marami tayong isasaksak, no? So, ayan. Nakita natin na umilaw siya. Nag-power na siya. So, kailangan natin na gamitan at testingin natin kung talaga siya ay magiging epektibo, no? Ayan. So, ayan, gamitan natin ang extension. Katulad ng sinabi ko kanina, gamitan natin ang extension para marami tayong masaksak kasi susubukan natin kung gaano siya ka-effective, no? Kung talagang siya'y gagana. Yes, kung talaga siya'y gagana. So, ayan, kuhain natin ang ating ang tawag dito, adapter na marami saksakan, no? Yan, ayan. So, saksak natin, guys. Kita-kita nyo. Sinaksak natin, guys. Oh. Ayan, and ating i-on. So, pag on natin umandar, diba? Oh, effective. Oh, diba? Oh, malakas. So, hindi na ako mamobroblema ngayon, guys. Kung yung pupuntahan ko ay walang kuryente dahil mismong ako may dala-dalang kuryente para mapagana ang aking mga gamit sa paggala. Ayan. Subukan natin ngayon itong lampshade natin, no? So, ayan. May ilaw na tayo. May pa-lampshade na, no? O, diba? Umilaw siya. Ilaw. O, ayan. Umilaw talaga. So, ayan. Totoo. Napagana niya. So, Effective. So, kaya na rin yan ang laptop. Yan. So, pag gumala tayo, lahat ng pwede nating yan. Ito, for sure naman ito gagana kasi maliit lang yung kanyang voltage sa kailangan nito. So, para lang itong cellphone. So, gagana yan kasi kung yung ilaw gumana tapos yung panghangin gumana. Ito, ay, ano pa kaya ito? Eh, may karga pa ito. So, mamaya, testingin din natin sa electric fan na malaki kung siya'y kaya niyang patakbuhin o paganahin ang malaking electric fan. Kasi sabi doon sa nabilhan ko, kaya niya ang microwave. Ah, talaga? Oh, kaya niya ang washing machine. Oh, 'di ba? Nakakaloka. Oh, para ka may generator. Pero hindi natin gagamitin yan doon sa mga ganong bagay kasi masisira agad yung battery kasi alam mo naman na may kamahalan yung battery na dyan sa loob. Ayan. Ito yung kanyang, ito yung aking charger sa camera. Gumana naman siya guys. Gumana. So, kadaldalan ko. Nandun na pala. Ayan. So, testingin natin. Yan. Paganahin natin guys. Paganahin. Iilaw yan. O, yan. Umilaw. Nag-charge. So, hindi na tayo mamomroblema pag tayo pumunta sa dagat, sa island, na nalubat ang ating mga camera. Oh. So, ayan na guys. Pakita na. Kitang-kita na guys. Oh, diba? Oh, ano masasabi natin guys? So, alam na this, diba? Oh. San ka pa? Oh. Panalong panalo guys. So, ano pa yung ating titestingin guys? Testingin natin kung gaano siya katibay, kung gaano siya karupok, ganun ba? Oh, parang ako lang marupok. Charot lang. Ay, ito. So, testingin naman natin yung ating drone, no? Oh, kung siya ay magcha-charge. So, ayan, kinuha natin yung drone and testingin natin kung magcha-charge siya, no? Tingnan na natin guys. So, ayan, ginawa natin yung drone. Wala kasi ko ngayong videographer o cameraman. Kasi, ayun, sinut ko to gabi. So, ako lang tao. Ayan. So, ayan, testingin natin, guys. Umilaw, guys. Oh, di ba? May ilaw siya. Full charge. So, okay siya, guys. So, wala nang problema. Pag nalubat, oh, isaksak. Dahil meron na tayong Power supply portable. O, di ba? O, saan ka pa? O. So, wala nang kawala. O, wala nang dahilan para hindi tayo maging masipag sa pagbablog. Maliban lang kung busy, yun lamang. So, magbigay tayo ng panahon sa ating hilig, di ba? O, para yung enjoyment natin lang yung buhay natin, enjoy lang natin para wala tayong pagsisihan pagdating ng panahon. At least nagawa natin, di ba? So, balansehin lang natin ang buhay natin, gawin natin masaya. Kung saan tayo mahilig at sumasaya, yun ang gawin natin. Siyempre, dapat doon lang sa tama. Ayan. So, marami tayong napagana sa ating power supply. Ang ating lampshade ay talagang umilaw siya, napagana. Tapos, electric fan gumana. And lahat halos pinagsabay-sabay ko gumana. Hindi ko lang siya pinagsabay kasi ikaw lang, sapat na. Char! Charot lang. <laughs> Ayan. So, testingin natin itong malaking electric fan kung gagana siya nga ba o hindi. Pero kanina, natesting ko na siya. Gumana. At ito, papakita ko sa iyo guys ang pag-open. Gumana talaga guys. Gumana. Walang tumpik. Walang patong tumpik. Gumana talaga. So, dahil gumana siya, epektibo siya at tunay na 100% na success ang ating pinaghirapan. Salamat sa mga credit card. Naku, marami na naman akong utang. Pero okay lang yan. Ayan, ito pa, isama pa natin ang ating makakasama sa ating camp, ang ating portable stove. Yan, meron tayong portable na stove, paglulutuan. Sapagkat ako'y ay ako magugutom. Yan, baka ikaw ang makain ko pag ako'y nagutom. Kaya, bumili na ako ng portable stove. Sa gala, hindi na tayo magugutom. Oh, di ba? Ang saya ng buhay. Ganito lang ang buhay dapat. Chill, cool, and happy. Ayan. And, wait, wait. Meron pang binibida ang inyong Noy. Ay, ito, meron pa. Ayan. Ito ang set na lutuan. Siyempre, kapag meron kang gas stove, dapat meron kang paglulutuan, di ba? O, importante yon. Nag-content ka, o nag-tent ka, o may power supply ka na. Siyempre, kailangan mong kumain, magluto, o may lutuan na. O ngayon, may paglulutuan na. O, di ba? Kung merong apoy, merong Paglulutuan dapat. O, yan. So, natutuwa lang ako may mga cups-cups pa, di ba? Na free. O, di ba? O, tatlo. Tatlo pa. O, may mga lagayan pa ng anik-anik, no? And hindi ko alam ito kung saan ito ginagamit. Ano? Malaman natin yan soon. Pag tayo ay nag-camp. Yan. So, ayan, may sandok na cute. Parang ako lang, cute char. Tapos, meron pang kuskos sa mga hindi dyan nagkukuskos. Na, ayun, ito. May pangkuskos na. Ito na. Tapos, plus, ayan, merong kawali, tapos merong lutuan ng kanin yan. Lutuan ng kanin yan, kung di ako kakamali. Tapos, may takuri, yan. So, mahilig akong magkape yan, may takuri na. So, isang set na. Pwede na natin kulayan ang ating mga hindi nakukulayang gala. Shout out sa mga hindi magkukulay sa dyan ng gala, no? Puro kwento, puro plano. Ayan, kaya ang ginagawa ko minsan, tumatakas ako mag-isa. O, enjoy your life, sabi nga. Ayan. So, happy-happy lang mga kaibigan, mga kabebe. <laughs> Kabebe talaga. Ayan, ang dami ko naman sinabi, no? So, enjoy lang ating buhay. Yan, iligpitan natin kasi dumadami na, umahaba ng ating kwentuhan sa video ito. Sobra-sobra ng haba. Baka maboring na kayo. Sabihin, boring na nga yung content. Boring pa yung nagsasalita. Oh my God. Ayan. Pasensya na po sa mga nagmamahal sa akin yan. Salamat po sa inyong pagyakap, sa inyong pagtutok sa akin. Salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nag-follow dyan. Salamat. And pakishare na lang po at pakilike na lang po ang ating video para mas marami pong makapanood. Ayan. Ito panibago namang memories ang ating pinagsamahan sa araw na ito, sa gabing ito. O, depende sa inyong panonood. Ito, hindi na ako magbubumba dahil gumana na siya. Talaga pinagana lahat. O, ayan, gumana lahat. Siya na lang ang hindi gumagana. Char. O, ano pang hinihintay natin? So sa mga mahihilig dyan gumala, yon, bumili na rin kayo ng power supply para meron tayong magamit na mas marami. Char! Ayan, <laughs> endorsement? <laughs> Hindi, no? So, ibalik na natin yung mga dapat natin ibalik. Yan. Wag lang siya. Ay, wag lang siya! Bakit tayo may pabalik siya? Yan, yan. Ibalik na natin. Baka kung saan pa mapunta to. Mga friends, mga friends. Ayan na. Ayan na. Ibinalik na po. Yan. So, sa mga nagmamahal sa akin dyan, maraming maraming salamat po.
Ang mga lahat po nakikita ninyo ay pawang utang. Utang talaga! Oo, utang po yan. Inutang ko lang po yan. So baka isipin niyo ako ay kumikita na, hindi po. Umuutang lang po ako sa mga credit <laughs> card. Ayan. Pero ngayon po, syempre, dahil pangarap ko talaga to, pag hindi ko ginawa ng paraan yung pangarap ko, hindi mangyayari. So, pikit mata, pikit mata na bayaran ang mga dapat bayaran. Char! <laughs> Ayan. So, ito po yung charger niya. Ayan, charger. So, subukan natin. Baka mamaya, ano yun, matapos na maubos yung charge niya. Eh, tapos hindi pala gumagana o hindi agad natin na ibalik sa ating pinagbilhan. O at least, ngayon ay may charge siya, 'di ba? O, 'di ba? O dahil walang araw ngayon dahil gabi ko to sinut, so hindi natin masitesting sa solar. So testingin lang natin sa electric, no? Kung siya ay mag charge, no? Ayan. So sa electric natin, sinubukan ating isaksak. Ayan, isaksak natin kung siya ay mag-charge, no? Tingnan natin, guys. Wow. Ayan, 1, 2, 3. Saksak. Ayan, okay na. Check. Gumana siya, gumana mga friend. So, ayan, ayan, ayan. Ano ba yan? Ang tagal, ang daming saksak. Sa bagay. Ayan. Gumana ba? Gumana. Nagkulay red. No, nagcha-charge siya, guys. So, diba? Effective. Okay na. Wala na sa ulian. Ito na, aking ka na. Hindi na kita isasauli dahil good quality ka naman. Ayan. So, guys, hanggang dito na lang po ang ating pagsasamahan sa panibagong video. Itigil na natin to. Iligpit na natin to.